Umay ka na ba sa pritong tokwa? Kaya i-try mo na rin tong recipe na to. Tara, luto tayo. Una, maggagayat lang muna tayo dito ng bawang. Sunod naman, hahatiin na rin natin itong mga tokwa into square cut. Mga ganitong size lang ang gagawin natin para magandang tignan kapag itutuhog na natin ito sa stick. For marination naman, sa isang bowl, paghahaluin lang natin dito yung ketchup, half cup lang ng soy sauce, paminta, seasoning mix, brown sugar, at ginayat natin garlic kanina. Maglalagay na rin tayo dito ng isang tasang Sprite at 1 teaspoon ng liquid seasoning mix. And then, i-mix lang natin hanggang sa mag-combine lahat ng mga ingredients. Sa isang flat na lagayan, ilalagay na rin pala natin dito yung mga tokwa. At dito na natin ibubuhos yung mixture na nagawa natin kanina. Ibabad lang natin ito kahit mga isang oras. Pero mas masarap kapag overnight ito sa fridge. Lulutuin nga lang pala natin ito sa air fryer. Pero kung wala naman kayong available na air fryer sa bahay, mas masarap to kapag sa uling lulutuin. Hindi ako mapapahiya sa recipe na to, mare. Tapos sabayan mo pa ng pangmalakasang suka na sausawan, oh. Uy, nagki-crave na yan, kaya i-try na rin to. Ayun lang. Bye!